Hello mga idol. Yan, magpakain na naman ako ng ating manukan dito sa gilid ng aking bahay. Ito ang aking routine pagdating ng hapon. Ang magpakain nitong ating ginawang maliit na manukan. Di bali walong inahin ito yung aking nakuha. At di bali dalawang tandang, no? Itong isang hulano at isang semi-hulano na mga lalaki. Yan, kung makikita nyo mga idol, medyo konti pa lang. Yan pa lang yung ating nasimulan at hopefully pagdating ng mga ilang buwan ay medyo mapadami natin nung ating konting manukan. Yung hulano na yan, napakatapang niyang hulano na to. Yan mga idol, yan lang yung aking libangan dito sa probinsya. Ang magpakain pagdating ng umaga at magpakain sa hapon, mga tanggal stress. Nakakatuwa kasi makita yung mga ganitong may alaga ka pagdating ng mga umaga hanggang tanghali, hapon. Yan. Meron na rin tayong, bumili rin ako ng dalawang palainuman ng ating mga manok. Yan pa lang yung aking mai-share sa inyo mga idol. Sana sa mga susunod na araw makapag-share ulit tayo ng mga videos, no, regarding dito sa ating maliit na manukan, kung ano yung magiging improvement sa mga susunod na araw. Maraming salamat mga idol sa mga sumusubaybay, no, sa ating video.